Hello guys! Welcome back to my channel, Anjelina Lakwatsera. Hindi na Lakwatsera, kundi nandito na sa tindahan kasi lockdown po kami ngayon. Bawal pong lumabas kaya hindi na po nakapunta ng bukid sa Batangas po. Uh, last video ko po kasi sabi ko magbibigay po ako ng tips sa inyo about, tungkol po sa, sa maliit na negosyo katulad po nito, sari-sari store po. Ang una pong ibigay ko sa inyo guys na na advice, ganon. Dapat po ang una ang unang gawin nyo po, maghanap po kayo ng pwesto na maganda. Yung tulad ng marami po siya, maraming tao. Yung da, mas maganda po kung daanan talaga siya kasi nakikita siya. Tsaka ito kasi yung pwesto ko po, ito yung bahay namin dati. Yun na, lagi ko po itong nasabi minsan sa vlog ko na ito yung bahay namin dati nung nung bago pa lang kami mag-asawa. Ayan dito. Kasi ito po kasing area na to, squatter po to guys, madaming tao, maraming dikit-dikit po yung bahay dito. Tsaka uh, ang maganda lang po dito kasi hindi tulad sa subdivision. Ang subdivision po kasi guys, mayroon din namang bumibili sa mga sa mga store. Kaso po bibihira lang kasi sila nag-grocery talaga sila ng pang isang linggo or pang isang buwan, ganun. Eh dito po nag-grocery man sila pero mas madalas po silang uh, umaasa sa tindahan na sa tindahan na lang sila bumibili, ganun. Kaya mabenta kahit pa paano mabenta na po pag ganito na ano yung uh, squatter area na maraming tao. Tapos uh, pangalawa po na ibibigay ko sa inyo na tip na dapat po kapag nagkaroon po kayo ng tindahan guys, halimbawa tulad sa amin, sample na lang po sa amin, uh, kapag kumuha po kami kasi sa tindahan namin, nililista po namin, mga grocery man o cash, nililista po namin yung piso, piso or ano, basta nililista. Lalo pa po kapag kaumpisa nyo pa lang magtindahan, dapat ilista nyo kasi hindi nyo alam kung, kasi minsan po kadalasan, di ba, marami pong nagsasara na tindahan kasi nga nalulugi po sila. Bakit nga po sila nalulugi? Kasi po siguro doon sila kumukuha ng mga na pagkain or pinambili nila ng pagkain, cash or mga groceries or ano. Tapos hindi po nila nililista, hindi po nila napapalitan yun. Kaya dapat po guys, ang gawin nyo, dapat ilista nyo yung kinuha nyo na paninda.
mga pera or ano, uh, grocery. Ganun po kasi yung ginagawa ko, nililista ko po para po malaman kung kumita ka o wala, 'di ba? Wala kang kita. Tapos pangatlo po, syempre kapag hindi po ikaw ang nagbantay at kumuha ka po ng tindero, isa po talaga yan mahalaga guys, kasi 'di ba pera, pera hawak nila sa tindahan. Ang pera po kasi, alam niyo na po, mano sa mata ang pera, 'di ba? Alam na po natin 'yun. Kaya dapat po guys, kung hindi naman kayo po yung nagbabantay ng tindahan, dapat tingnan nyo, yung i-monitor nyo po yung ano nyo. Kasi wag nyo pong iasa palagi sa tindero, lalo kapag uh, hindi nyo masyadong kilala, kahit nga po kamag-anak mo or ano, kasi nga pag pera po guys talaga, hindi naman sa nilahat ko po, pero alam na po natin pagdating sa pera. Kaya dapat monitor po kayo sa tindahan, or hanggat maaari kung pwede, kayo na po ang magbantay kung kaya nyo naman. Ako kasi hindi ko kaya kasi nga po, uh, yung bahay ko iba, tapos yung mga anak ko mga nag-aaral na po, kaya kailangan ko talagang mayroong full time na magbabantay sa tindahan. Noon, wala, noong isa pa lang yung bantay ko dito, pamangkin ko pa rin, uh, working student siya. Kaso pag nag-online po siya, hindi po pwedeng magbubukas siya ng tindahan. Kaya ako po yung nagbabantay. Kaya kumuha po ako ng isa. So pangalawa, dalawa na sila andito. Yung, pero magkakapatid sila guys. Pero full time sila na uh, nag, nagbabantay yung isa. Yun ang sinasahuran ko. Pero yung isa wala. Pero lahat po sila guys, puro sila ano, magkakapatid. Bali tatlo na yung nakuha ko dito. Tapos yung isa kasi umuwi na po ng probinsya. So ang natira yung isa. Isa, tapos kumuha ako ngayon ng bago na kapatid po nila. Sa awa ng Diyos naman, sa tagal-tagal ng panahon, eh, ilang years ko na po itong tindahan na to, hindi pa naman po ako nalulugi. So ibig sabihin, maganda naman yung mga nagbabantay ko. Okay naman sila yung mga tindero ko dito. Wala, wala naman sigurong kinukuha sa akin kasi hindi naman po ako nalulugi. Kasi malalaman naman po natin yan kapag uh, tawag doon, kinukupitan ka. Siyempre malulugi ka talaga pag kinukupitan ka, di ba? Pero ilang, di ko natanda guys kung ilang years na itong tindahan ko. Pero okay, ganun pa rin naman po yung ano ko, yung pinuhunan ko dito. Wala naman po akong dinagdag at saka nakapamili na rin po ako ng kung iba't ibang items na wala noon. Yun po talaga kasi ang mahalaga guys pagdating sa pera. Pagdating sa, kasi halos kadalasan ganun po ang nangyayari. Kasi naranasan na po yan guys sa isa sa ano, sa Sa mga kai- sa kaibigan ko na yun, nalulugi. Malakas kung sa malakas siya ang bentahan niya. Kaso ang nangyari po, nalugi kasi nga umaasa siya sa tindero. So, siyempre, ang tindi, hindi ka nakamonitor, ang tindero, umaasa siya lang, ang tindero lang inasahan na sa pamilya, lahat. Tapos, siyempre, hindi natin masabi, baka mamaya uh, may nangyari ng hindi maganda, di ba? Kaya ang nangyari, nagsara siya, di ba? Kaya yun, kasi kung ganyan guys, na alam naman na uh, nalulugi na kayo, di ba? Alam nyo naman na parang may something na, na nangyari sa tindahan nyo, huwag nyo na ituloy. Isarado nyo na lang po yung tindahan kasi nagpakapagod ka maggrocery, mamalengke, tapos wala din naman nangyayari, di ba? Yun yun guys, ang binibigay ko sa inyo na tip na ganun po ang nangyari sa sa tindahan ko kasi nakita nyo naman po yung binilang ko, di ba? Ano lang po yun guys, yung binilang ko na sa angkal siya, yun talagang sadya ko lang talaga na nag, naglalagay lang ako doon ng five hundred. Pero hindi ibig sabihin yun guys na tal- yun talaga yung totally nakita ko sa tindahan. Hindi yun, kumbaga nag-ano lang ako, nagsisave lang ako ng ganong halaga para talagang mayroon akong, at least nakikita ko din, diba? Tapos, ah, ano pa ba, ano pa bang maibigay ko sa inyo guys? Kasi malaking tulong din to eh, malaking tulong din yung sari-sari store. Basta marunong ka lang, marunong ka lang magdala. Marunong ka lang magdala sa negosyo. Yun na nga, kailangan po ilista nyo talaga. Lista nyo yung, at saka isa pa pala, may nakalimutan po ako. Pang ilan na ba tayo? Pangatlo na po, pang-apat. Hindi dapat yung pang-apat yung utang eh. Yung utang guys, yun talaga, 'di ba? Isa din yan. Isa din yan na pwedeng malugi ka. Alam mo kung bakit? Kasi minsan, yung hindi mo kasi maiwasan na wag kang mag, hindi ka magpautang sa tindahan eh. Kasi meron talagang mangungulit sa iyo yan na ganito, ganyan, bayaran ko naman, marunong naman sila magbayad. Ganun, tsaka minsan naaawa ka din, di ba? Lalo pag sa pamilya mo or lalo pag uh, alam mo na para pagkain sa mga anak nila, di ba? Kaya hindi mo maiwasan yung sa sa pangungutang. Pagdating po sa pangungutang guys, kasi pangalawa kong tindahan ito. Nung una, uh, sinirado ko kasi hindi ko kayang magbantay dahil wala, wala ako nung tindero. Tsaka may maliit ako nung guys, sinara ko noon. Naranasan ko na kasi yung nagpapautang ka guys, tapos hindi ka naglimitado ng utang. Siyempre utang lang yun ng utang, di ba? Mga abot ng kahit magkano kasi wala kang limita, limit sa utang, sige lang. Ngayon guys, itong bagong, itong, itong tindahan ko na to, Umpisa pa lang talaga sinabihan ko na talaga yung bantay ko na wag na wag kang basta-basta magpautang. Kung sakaling mayroon mang magpautang, sabihin sa akin para alam ko kung sino. At saka bukod doon guys, may limit yung pautang ko hanggang five hundred lang. Kaso minsan hindi nasusunod kasi ang nangyari po, hindi, hindi tinutotal minsan nung bantay ko, yung pamangkin ko, yung utang. Kaya minsan pag napunta ako dito, tinutotal ko, lumampas na. Ang ginagawa ko guys, ini-stop ko na, nilagyan ko ng stop para hindi na utangin kasi iniisip ko guys, kung sakali man na hindi siya, hindi niya mabayaran dahil ganito ganyan, may nangyaring hindi maganda or walang trabaho or ano, or minsan kasi mayroon na ang, ang hirap magbayad, alam mo yun, ang tigas ng ulo, alam mo yung may pera naman, di ka pabayaran, di ba? Parang ang sakit. Tas minsan pa makita mo guys, may bili sa ibang tindahan, tas may utang sa'yo, di ba? Ay, ayoko naman kasi rin na, alam mo yung, oh, ba't ka sa iba bumili, hindi sa akin, eh may utang ka naman, di ba? Ayoko naman ng ganun, hinahayaan ko lang kasi ayoko ma-stress. Ayoko ng ano, basta alam ko na kung anong klaseng ugali mayroon siya, ganun na lang ang gawin mo. Tas, total, wag ka lang magpautangan ng malaki. Hindi ka man bayaran, hindi ganun kalaki. Kumbaga, hindi ganun kaapektado sa tindahan mo kasi hanggang five hundred lang. Isa pa kung bakit, ano, ang katwiran ko kasi guys, kung bakit ayoko talaga magpautang. Hanggat maaari, ayoko talaga magpautang. Diyos ko kasing hirap nga po. Alam mo, ikaw pa yung maging masama. Pagdating sa utang, ikaw pa yung ano. Ang, ang inisip ko kasi, kapag hindi ako, okay lang na, okay lang yung, alam mo yung, ay, okay lang na ano, yung paninda ko nandyan pa rin naman, kahit walang bumili. Yun kasing katwiran ko eh. Sabi ko sa pamangkin ko, okay lang, hayaan mo na kung walang bumili or ano, basta wag na wag mo ipautang. At least andyan pa din yung tindahan na, ay yung paninda natin ng mga ano. Kung hindi man mabenta, pwede naman gamitin natin or ano, di ba? Pwede naman natin gastusin, di ba? Kung hindi mabenta, di tayo na lang kumain. Kaysa naman napunta sa iba, tas hindi ka naman binayaran. Tapos pinaghirapan mo pang maggrocery, mamalengke, di ba guys? Kaya para sa akin, bahala na kung walang bibili sa akin, okay lang. Kasi yung iba, ay, wag tayo dyan kasi hindi yan nagpapautang, doon na lang tayo sa kabila, ganyan. Di, okay lang naman kung doon sila, ganun, di ba? Okay lang yun, basta ano, ang paninda mo nandyan pa rin. Yun yung katwiran ko guys. Kaya yan ang ingatan nyo po sa pagdating sa utang kasi hindi po talaga, meron naman, hindi ko naman nilahat po na hindi ka babayaran. Meron naman kasi, meron din naman umuutang sa akin. Kahit papaano meron naman din na pinagbigyan ko hanggang five hundred lang. Pero minsan may malaki din. Yun ang alam nyo na kung anong dapat nyo kung gawin kapag hindi nagbayad. Tas sa awa ng Diyos, itong mga nangutang ko nagbabayad naman, na alam na din nila. Pag sinabi ko hanggang five hundred lang o di five hundred, minsan yun na nga lumalampas kasi hindi natutan ng pamangkin ko at hindi rin nasabi sa umutang na ganito na pala yung utang niya. Minsan na lang pag naningil ako, dinaan ko na lang sa biro kasi para walang masaktan, kasi mahirap din kapag alam mo, yun na nga, ikaw yung, sila yung may utang sa'yo pero sila yung maging, sila yung masama ang tingin nila sa'yo. Yung parang, basta yun na yun guys. <laughs> Pagdating sa utang, alam nyo na po yun. Kaya ingat-ingat sa pautang. Kasi isa din yan kung ba't nalulugi tayo. Kasi hindi na ibalik yung puhunan natin sa tindahan. Kumbaga, napunta sa ibang kamay yung ano, pinuhunan natin. Kasi yung sa tindahan kasi guys, maliit lang naman yung tubo natin, di ba? Maliit lang yung tubo natin dito. Kaya dapat maging ano tayo sa, maging, ano ba tawag, maging aware sa mga taong uh, mangungutang sa atin, kila, yung kahit hindi naman natin kilala, basta alam nyo na guys kung ano dapat nyo gawin, di ba? Yun yung maibigay ko sa inyo na tips guys. At ano pa ba ang ano, uh, next vlog ko guys, ikukwento ko sa inyo yung magkano ba ang start ng tindahan, uh, pinag, kumbaga pinagpuhunan ko dito sa tindahan, kasi medyo mahaba-haba na guys, baka tamarin kayong manood sa video ko. Kaya um, uh, next na lang ulit yung ano, yung kung magkano yung pinuhunan ko, kasi nauna po yung angkalsya ko. Naisip ko lang guys na ano, yung sa angkalsya ko, naisip ko lang naman na i-vlog yun, pero hindi, parang biglaan lang yun. Naisip ko lang na paggising ko i-vlog ko kaya yung angkalsya ko nga pala yung laman ko nga ano. Pero totoo po talaga yun guys, na yun talaga buwan-buwan, il- ilang taon na pong ginagawa ko yan. Kaso dati wala po akong napun, ah, hindi naman sa walang napun, kaso ang hilig, yun na nga ang hilig ko po sa online guys, kinaubos <laughs> yung ah, naubos yung angkalsya ko doon sa online. Buti na lang itong twenty twenty-one napunta sa mga alahas naman, yung mga na, ah, na tawag nun, nung laman ng angkalsya ko na yun. Na, naging kahiligan ko naman yung alahas. At least yung alahas pwede mo siyang ma-isang la guys. Yun la guys, thank you. Tsaka uh, next vlog ko, kwento ko sa inyo guys yung puhunan naman natin kung magkano yung ano. Bye bye.